Bagamat pinakabatang kandidato sa pagkasenador, kumpiyansa daw siya sa kanyang baon na kaalaman at karanasan.
And I had to prepare for it. So, nag-business muna ako and I made sure I was mature enough. I was not in my 20s when I became a congresswoman for the first time.
At sa kaliwa't kanang kritisismo at maging sa sangkaterbang mga survey, deadma lang ang kanyang sagot.
May surveys na ando po kayo sa winning circle.
Opo.
Tapos may surveys naman na doon lang kayo just outside the Magic 12.
Opo. Opo.
Hindi ba kayo ninenervyos doon?
Hindi ko na po masyadong pinapansin yung highs and lows, yung mga ups and downs, yung mga surveys.
Oo. Opo.
Ang mahalaga ay makapag-ikot ako at mapakilala ko yung sarili ko.
Kilalanin si Congresswoman at Senatorial bet Camille Villar kasama ang kanyang ama si dating Senate President Manuel Villar.
Ang kasama namin si Camille. Kaya ito masasabi ko na sa edad niya, 40 anyos, veterano na to.
Kayo pala ang war veteran.
Veterano. Sa politika, sa business, veterano yan.
Sa Tapatan, the 2025 Candidates Interview. Bukas, March 2, 2025, alas 7 ng gabi.